Marami pa ring lugar sa bansa ang inaasahang makakaranas ng danger level na heat index. Pero sa kabila nito, sinabi ng PAGASA na posibleng magkaroon ng hanggang dalawang bagyo sa Philippine Area of Responsibility ngayong Mayo. Iyan ang ulat ni Rod Lagusad.
Ngayong Mayo, patuloy pa rin na nararanasan ng mainit na panahon. Base sa forecast ng PAGASA, 35 lugar ngayon sa bansa ang inaasahang aabot sa danger level ang heat index. Pinakamainit ang 48 degrees Celsius sa Pili, Camarines Sur, 47 degrees Celsius sa Dagupan City, 46 degrees Celsius sa Aparri, Cagayan, 45 degrees Celsius sa Laoag City, Ilocos Norte, Tuguegarao City, Cagayan, Puerto Princesa, Palawan, Virac, Catanduanes at Masbate City, Masbate. Nasa 44 degrees Celsius naman sa Echague, Isabela, Casiguran, Aurora, Coron at Aborlan sa Palawan, San Jose Occidental, Mindoro, Roxas City, Capiz, Iloilo City at Dumangas sa Iloilo. 43 degrees Celsius naman sa NAIA sa Pasay City, Batac, Ilocos Norte, Bacnotan, La Union, Iba, Zambales, Baler, Aurora, Sangley Point, Cavite, Alabat, Quezon, Daet, Camarines Norte, La Granja, La Carlota, Negros Occidental, Catarman, Northern Samar at Tacloban City. 42 degrees Celsius naman sa Science Garden sa Quezon City, Sinait, Ilocos Sur, Muñoz, Nueva Ecija, Subic Bay, Olongapo City, Legazpi City, Albay, Mambusao, Capiz, Catbalogan, Samar at sa Guiuan, Eastern Samar. Ayon sa PAGASA, historically, naitatala ang matataas na temperatura tuwing buwan ng Abril at Mayo.
We're not ruling out the possibility na makapag-record tayo ng higher daytime temperature which will lead to higher computed heat index value ngayong buwan ng Mayo. Kasi kapag El Nino, chances are madalang yung mga large-scale weather system na magpapaulan sa atin, magdudulot ng temporary lamig. So makikita natin, no, talagang napakainit ng panahon to the point na may mga agricultural sector na apektado sa iba't ibang bahagi ng ating bansa.
Habang isa sa tinitingnang maaring dahilan ng grass fire sa Chocolate Hills sa Carmen, Bohol ay ang matinding init ng panahon. Ayon sa BFP Carmen Bohol, pasado alas 7 kagabi nang iulat sa kanila ang sunog sa isa sa mga burol. Pahirapan ang pag-apula ng apoy dahil hindi mapasok ng kanilang fire truck ang lugar at hindi din abot ng kanilang hose. Dalawang burol ang naapektuhan ng sunog, wala namang nadamay na residential area at wala din naapektuhan ng mga pananim. Inabot ng 3 oras bago tuluyang naapula ang sunog.
Talagang hindi na tayo inuulan kasi dito sa bayan, sa Carmen, sa lungsod namin, sir, sa Carmen. So yung mga grasses doon is ano na, dry na. Ang daling mag-ignite. Isa sa mga possibilities na tinitingnan natin, sir, no? Kasi talagang napaka ano na talaga doon, sir, wala na, hindi na, wala nang ulan. Tapos napaka-dry na talaga ng mga grasses. So isa yung mga tinitingnan natin na anggulo yung ano, yung natural causes.
So as of now, sir, we are still under investigation pa yung cause ng fire.
Tinitingnan din na maaaring sanhi ito ng bonfire o mula sa pagsisiga.
Hindi natin maaalis ang possibility na hindi mangyayari ulit. So as of now, ang ginagawa talaga namin is nag-ano kami ng through public address na talagang iwasan natin na mag ano ng mga bonfire, attended bonfire, tapos public knowledge, general address na din po na about fire safety.
Ayon sa PAGASA, hindi sapat ang mainit na panahon kaya nagkakagrass fire. Maaring human activity gaya na lang ng pagtatapon ng upos ng sigarilyo o may nagsisiga sa lugar ang posibleng pagmulan ng apoy.
Mas nagiging vulnerable, mas malaki yung chance na magkaroon ng grass fire kung ilang araw nang mainit sa isang lugar. Bihirang nag-uulan kasi chances are, yung tuyong damo, nagsisilbing fuel po yan. Na kapag nabagsakan lang yan ng spark, is either it can be brought about by the weather or a plus factor na lang yung weather. It can be some form of human activity that triggered the dry grass to burn because of the hot weather during the past few days.
Samantala, base sa forecast ng PAGASA, inaasahan ng isa hanggang dalawang bagyo ngayong buwan ng Mayo sa loob ng Philippine Area of Responsibility.
May mga panahon na meron tayong bagyo pero El Nino po. Ang nangyayari kasi, pag panahon ng El Nino, madalang ang bagyo at madalang din po ang naglalandfall na bagyo kung may mabubuo man dito sa Pacific Ocean na bagyong papunta sa atin.
Ayon sa PAGASA, hindi nila inaalis ang posibilidad na maaring maging malakas ito. Pero kadalasan nila ang malalakas na bagyo ay naitatala sa second half ng taon. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.